Si Ginoong Vladimir Quetua, ang chairperson po ng Alliance of Concerned Teachers. If you recall, kahapon po atin nakapanayam ang taga-DepEd para nga po dito ho sa adjustment na, na ginagawa sa ating pong school year sa mga pampublikong paaralan. Uh, please?
Opo, magandang ah, umaga po sa inyo. Ah, nasa linya na po siya, no?
Ah, yes, si Sir Vladimir Quetua.
Okay. Si Sir Vladimir Quetua. Okay. Hingi lang po kami ng reaksyon po sa inyo, sir, dito sa nangyaring pag-adjust nga po, yung move ng DepEd na ma-adjust yung school year nitong twenty twenty-three twenty twenty-four na matapos sa May thirty-one, twenty twenty-four.
Ah, yes. Ah, magandang umaga, Manong Ted, sa
Mm-mm.
Mm.
inyong kasama, no? Ah, ah, tama 'yun, no? Nagkaroon ng konsultasyon noong ah, January sixteen, twenty twenty-four. Kaya dulot na rin yan nung ah, panawagan natin talaga na ibalik na doon sa kalendaryo ng June ah, to March, no? Kaya yung context ng ah, ah, memo na yan ay unti-unting pagbabalik eh. Kaya itong darating na ah, school year twenty twenty-four twenty twenty-five, na binanggit naman dyan ay July twenty-nine na. Tapos pagdating po ng twenty twenty-six o twenty twenty-seven na ay papasok na talaga tayo sa June, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Pero sabi natin, wini-welcome natin yan dahil nga yan yung sagot natin sa clamor ng mga estudyante at mga magulang at sa atin, sa bahagi ng mga teachers.
Mm-mm.
Pero Manong Ted, meron din kami mga katanungan hinggil pa dyan. Ah, halimbawa, ano naman ang paghahanda ng DepEd sa darating na Abril at Mayo ngayong taon po ito?
Mm-mm.
Kasi hindi naman din talaga ang pinanggagalingan ng aming ah, panawagan sa pagbabalik, no? Hindi ano, hindi applicable, Manong Ted, yung talagang nangyari nung ah, twenty twenty-three. Talagang ah, miserable <laughs> talaga ang nangyari sa mga kalagayan sa mga bata at talagang nagka, maraming nose bleeding, no?
Mm. <clears throat> Mm-hmm.
Talagang nagkasakit, tapos dahil nga dahil nga sa dami ng mga estudyante, walang proper ventilation, walang uh, clinic nurses, walang clinic.
Mm.
Yun yung samot-saring mga katanungan. Pangalawa doon, Manong Ted, ay yung usapin din po ng ah, ah, tamang pagbabakasyon sa mga teacher, no? Kasi uh, tandaan natin, meron kaming tinatawag na proportional vacation leave or pay. Eh. So sana mainahabol din namin sa DepEd ay maglabas na rin ng additional, ah, dagdag na guidelines o guidelines hinggil naman doon.
Mm.
Mm-mm.
Ah, ang ganda ng punto nila, Angel. Ah. O nga ano ha?
Mm-mm, mm-mm.
Okay, sige. So, sang-ayon sila dito nga sa uh, slow, itong transition sa pagbabalik sa original natin na uh, school calendar. Pero, dahil nga sa May thirty-one pa ang last day, ano ang balak ngayon ng DepEd para sa mas komportable na pagpasok sa school ng mga estudyante at mga guro, no? Kasi nga ito yung karanasan natin.
Mm-mm. Nung nakaraan.
Oo. Sa inyo ba diyan sa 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 ano sa sa Alliance at mismo sa inyong eskwelahan, ano na ang ano na ang mga naiisip niyo ngayon ng mga pananggalang?
Well, ah, tama yun, Manong Ted. Actually, sa amin sa Quezon City at ilang mga karatig na syudad dito sa N C R, talagang ah, napaka-innovative talaga ng mga teacher eh, at saka ng mga school heads, no?
Mm.
Ah, halimbawa, tinanggal po namin yung aming mga pansamantala munang mga kurtina, yung mga bata namin, pinayagan muna namin yung tinatawag na uniform, baka pwede magsando muna.
At maluwag din kami sa usapin po, halimbawa, pwede, kasi isa lang ang bentalador, Manong Ted, talagang yan yung <laughs>
Mm.
Mm.
nakakatawa dun nakaraang twenty-three twenty-four, no? Nagpapaalam yung mga bata, pupunta sa C R, magbubuhos, bibili sa kantin, bibili ng tubig. So ilan yan, ilan yung mga ginagawa namin na parang masabi natin na pwedeng makaalwa dun sa pagtuturo, no, at saka sa mga bahagi ng bata. Pero Manong Ted, hindi yun sapat eh, kasi sa totoo lang, sa dami talaga ng mga bata, no, tapos sabi ko nga kanina, wala pang proper ventilation, walang ventilador, sa swerte kung may mga uh, aircon, no? Yun sana yung masolusyonan.
Mm.
Tapos binanggit ko nga po kanina, Manong Ted, yung uh, clinic talagang uh, uh, masasabi lang natin na clinic pero walang uh, mga gamot, no?
Mm. Mm.
Sana yun yung hinahanap namin sa DepEd eh, kasi dun sa survey na ginawa ng A C T N C R Union, uh, eighty percent ng sagot na ay talagang uh, halos bumaba yung uh, uh, pumapasok dahil nga po sa sobrang uh, init ng mga ito.
Mm.
Yun yung ayaw namin maranasan ngayon darating na, actually Marso pa, pwede natin sabihin ng painit na eh.
Mm, mm, mm.
Mm. Sige, so ito bang, um, itong online na mga klase, will that be a solution? Ah, palagay nyo, ah, Vladimir?
Uh, oh, may nagganyan, Manong Ted eh, pero napansin naman natin talagang hindi siya ano eh, hindi siya matatawag na, alam yon, yung makakatulong doon sa learning crisis eh.
Mm. Mm. <clears throat> Mm.
Sa totoo lang, ibang-iba pa rin pa talaga yung ano, no, yung uh, face-to-face.
Mm.
Pero uh, kung yan naman ang mapag-iisipan, eh, uh, pag, uh, uh, ng DepEd, no, pwede naman kaming mag, mag, magkonsultahan at magsalubungan dito kasi pinaka-importante rito talaga yung uh, kapakanan ng mga bata at the same time, nang hindi naman uh, ang uh, kalidad ng edukasyon ay nasasakripisyo kasi totoo yan, may mga ganyan talaga.
Mm. Mm. Okay. Oo.
Pero may mga isang linggo kasi, Manong Ted, uh, dire-diretso asynchronous o online classes na tingin namin ay uh, hindi yun ang uh, sasagot doon sa talagang uh, ano no, uh, panawagan ng mga estudyante hinggil dito, no. Siguro mas mag-isip pa ng parang bold na measures, no, uh, na pwede talagang uh, salubungin ng mga teacher at uh, ng mga estudyante.
Mm. Mm.
Hmm.
Okay, um, Vladimir, dyan sa inyong eskwelahan mismo, saan, saan ang uh, school mo?
Sa Carlos Albert po, sa division po ng Quezon City, dito po sa mga bandang uh, Galas po yan, Manong Ted.
Oh, elementary at high school yan.
Uh, yes, hanggang senior, ah, no, high school po, saka senior high school, Manong Ted.
Okay, uh, Vladimir, diyan ba lahat ng classrooms may electric fan na?
Ah, uh, meron naman po, in fairness naman po sa aming uh, paaralan, no.
Mm, mm, mm.
Uh, sa amin naman po ay uh, meron namang matatawag na relatibong uh, proper, no, at uh, mapag- pero yung dami ng estudyante, Manong Ted, uh, yun ang medyo may ano kami, no, marami rin kaming estudyante.
<clears throat> Mm, mm. Ah.
So, yun yung hinahabol namin, Manong Ted.
Sa isa sa, sa iyo, sa iyong classroom, ilan ang electric fan?
Ah, yung electric fan ko, Manong Ted, eh, ceiling, ano eh, parang ceiling fan pa tawag doon, may wall fan.
Mm, mm.
Okay naman po yung senior high school, uh, ano namin, hanggang high school po, okay naman po kami. Pero yung iba namin dito sa uh, Quezon City ay relatibo talaga may kakulangan, Manong Ted, eh.
Okay.
Mm.
Oo, kasi siguro nga pwede nating mai-suggest din, di ba, maliban sa ceiling fan, eh supplemental na mga stand fan, no?
Mm.
Kasi yung nga ang issue dito, yung sobrang init.
Mainit. Mm.
At, uh, oo.
Yes, po yan. O, saka po yung tubig, Manong Ted, malaking problema.
Mm. Mm.
Yun, yun.
namin yan, yung uh, tubig ng mga batang mainom kasi alam naman natin na uh, mahalaga yan, lalo na pag uh, mainit na mainit.
Mm. Mm. Oh.
May mga ano, Manong Ted, eh, tsaka Sir Vladimir, may mga estudyante na nagsasabi during nung twenty twenty-three na sobrang kasagsagan po talaga ng kainitan nun, imbis na magsulat daw sila ng mga lesson nila, magpapaypay na lang sila. So, naging, ah, kontribusyon ito dun sa pagbaba ng kalidad ng kanilang mga pagkatuto ng mga panahon na iyon. At wala din daw silang, ah, kumbaga parang tubig din per classroom. So, yun yung mga hinihingi nila, sir.
Well, ta- tama yun, ma'am. Eh. Sabi ko nga po kanina, no, imagine may isang, isang ventilador, nagsisiksikan doon yung mga bata, no, yung mga bata pupunta sa C R, basang-basa pagbalik kasi nagbubuhos, nagpapaalam bumili ng tubig, no.
Mm.
So sana hindi na maisip ng uh, government eh. <laughs> Sabi nga namin, may pera sa Chacha, pero ba't dito walang pera?
<laughs> Oo. Pero sir, ano po no, maso-shorten nga po ito dahil sa pag-adjust ng seven to eight days, seven or eight days ano yung klase, yung s-, number of school days. Ang iba pong kritiko ng, ah, pag-a-adjust na ito, ng revert na ginawa ng DepEd, sinasabi nila, ah, hindi daw to magiging sapat, lalo na kung may mga internship, no, yung, yung mga oras ng internship nila, magka-cramming sila. Ayaw naman daw nila na, ah, pagsiksikin yung mga oras na yon. Ayaw naman din nila papasukin ng weekend yung mga estudyante. Ano po ba yung nakikita nating solusyon on that, ah, specific problem?
Well, generally, no, ang nakit, na, napag-usapan niya na noong January sixteen, no, kung mababawasan ba yung uh, klase, no.
Mm-mm.
Siyempre, ta- tayo naman ay ayaw din naman natin talagang maranasan na dahil nga nasa learning crisis natin. Sa napag-usapan namin, unanimous naman na wala namang isang uh, parang malaking pagbabago kasi wala namang isang tinatawag na nasakripisyo doon sa one hundred eighty days na non-negotiable contact days, no. Kaya uh, tingin ko, uh, yun naman yung talagang uh, dapat din, no.
Mm-mm.
Uh, hindi talaga dapat mabawasan yung ano, yung uh, numero o bilang ng mga araw ng pagtuturo sa mga bata, no.
Mm.
Siguro uh, talagang may mga mayroon lang konting mababawasan dun sa learning competencies na tinatawag, no, na mga uh, C O T na mababawas, at yun naman ang talagang dapat, no, kasi ang, ang usapin dito ay talagang ano eh yung uh, uh, summer classes talagang mas matindi talaga kumpara dun sa
Mm-mm.
Okay.
number of days na no. Tingin naman namin ay uh, sapat pa naman yung uh, uh, panahon kahit hanggang May thirty-one po ang klase.
Mm. Okay.
May, oo, may pahabol lang po ako, Manong Ted, ano, kasi sinasabi nga po marami ang, ah, naging consultation na nangyari bago nga naibalik itong, ah, na, ah, school days natin ano, sa May thirty-one, twenty twenty-four.
Sige, go ahead. Mm. Mm.
Pero ang sinasabi nila, hindi daw po nakausap yung ilan sa mga stakeholders, tulad na lamang po ng mga nasa special education, ah, side. Kasi sinasabi nila ang mga students with special needs, talagang may rut-, may routine po sila eh. Kailangan po talaga, ah, hinahanda po sila. At, ah, sa kanila, hindi daw po sila nakausap at, ah, hindi daw po nila alam paano ang gagawin, ah, dito po sa adjustment na naman na nangyari. Your thoughts on that po?
Well, ah, siguro malamang DepEd ang masagot dyan kasi nung kausap natin ang ah, spokesperson ah,
Hmm, mm.
Mm.
regarding na dyan, bago nga po ilabas, ang tinatanong namin kailan ilabas eh. Sabi nila nagkakaroon sila ng consultation sa ibang stakeholders.
Mm.
Ang sinabi nila ay ang mga regional offices, ang mga school division superintendent.
Mm.
Hindi ko po alam kung ah, kung nakausap nila yung mga nababanggit niyo.
Mm.
Pero gusto kong i-D N, Manong Ted muna, ihabol ko lang muna po, no?
Mm, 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 mm.
Ang importante rito sa DepEd order nito o yung pagbabalik sa school calendar, wag din sanang masakripisyo yung ah, yung ano, yung bakasyon ng mga teacher. Although may sinasabing
Yes.
'Yun.
June one to thirty ay activity free, no?
Mm.
So dapat ah, babantayan namin yan. Pero beyond that, Manong Ted, yung July one to July twenty-eight, ah, pag pinagtrabaho ang mga teacher ay dapat po ay may kapalit po na service credit. Yun yung dapat mahalaga dito sa ah, pagbabalik ng school calendar nito.
Oo. Oo. Oh, and ako naman ay, ay, I presume lahat ng mga bagay na yan na paghandaan din ng DepEd, no?
Mm, mm.
Opo, opo.
Na kasi may, kung meron takdang araw, haba ng dami ng araw ng klase, may takda ding haba at araw ng bakasyon, di ba?
Mm, mm.
Okay, sige.
Tama po, Manong Ted. Oo.
Ito na, sa panghuli, may, may reaksyon nga dito, eh, Vladimir, eh. Ang isang uh, magulang, si Prima, sinasabi, eh, doon sa amin, sa school namin, yung electric fan, at saka yung mga panglinis ng kwarto ng anak ko, sa amin, kami nag-aambag-ambagan, yung sinasabi nila sa mga public school, yung iba.
Oo, ta- tama yung Manong Ted. Actually, ah, tama yung binanggit ni Ma'am eh, ni Nanay. Sa totoo lang, na sa mga pag-iikot natin sa mga probinsya, talagang ang, kundi L G U, Manong Ted, talagang P T A talaga ang sumasagot, ah, sumasagot dyan.
Mm, mm, mm.
Dahil ayaw din naman talaga nila yung kanilang mga anak ay nara, makaranas ng parang malapugon sa loob ng paaralan.
Oo, so mapagkukusa na lang, pero yung nga, dapat estado ang sumasagot dyan sa dami ng pera ng
Mm.
Tama po.
gobyerno.
<laughs> Tama, Manong Ted, tama.
<laughs> Vladimir.
Oo.
Totoo 'yan.
O sige, so salamat na marami sa inyo at muli kami makikibalita sa, sa, sa gantong usapin dahil importante ang panig ng mga, uh, mga guro sa public school.
Mga guro, mm.
Salamat, Vladimir.
Thank you, Manong Ted. Mabuhay po kayo.
Thank you, Vladimir Quetua.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.